Kamusta mga guys, welcome po sa ating channel Star Pilipinas at isang mapagpalang araw sa inyo. Ang tampok natin ngayon ay ang Pinoy PawnStar, artist, rapper, businessman, na si Boss Toyo. Samahan nyo akong kilalanin ang Pinoy PawnStar Boss Toyo. Real name? Jason Luzades. Born? April eighteen. Alias, Boss Toyo, the Pinoy PawnStar. Occupation, rapper, businessman. Boss Toyo Biography. Si Jason Luzades na kilala sa kanyang pangalan na Boss Toyo sa social media ay isang rapper at negosyante na tubong Cavite City. Si Jason din ang nasa likod ng mga content na madalas mag-trending sa social media na How to Be You Po, Kwentong Bahay, at Pinoy Pawn Stars, na tampok ang mga sikat na personalidad sa social media lalo na sa hip-hop scene. Ilang ulit na rin na-feature si Jason sa telebisyon tulad ng G M A Network at mga mainstream na pahayagan tulad ng Inquirer at iba pa dahil sa mga viral content nito sa social media. At dahil dito ay mas lalo siyang nakilala at mas dumami rin ang mga tumatangkilik sa kanya. Controversy. Nag-viral sa social media si Boss Toyo nang postahan nito si Sinia sa FlipTop noong laban nila ni Epix ng isang milyon sa Ahon labintatlo. Kung saan, tila hindi nagustuhan ni Epix, kaya naman sa mga linya niya sa laban nila ni Sinia ay dinamay niya rin ito. Ayon kay Epix, nanggigil siya sa ginawa ni Jason at nakaramdam siya na tila minamaliit nito ang kakayahan niya bilang battle rapper. Watch! Epix, minaliit ni Boss Toyo. Sa interview naman sa kanya ni Mister Fobo Dolyar ay nilinaw niya na, sugal lamang daw iyon at walang halong personalan at ang pusta na iyon ay hindi umano natuloy dahil walang tumapat sa one million niya at ang napalaban lang daw umano ay one hundred seventy thousand pesos, one hundred seventy K. Ayon pa sa kanya ay napuste din daw siya kay Epix sa ibang mga naging laban nito, nagkataon lang na si Sinia ang nakalaban niya na ayon sa kanya ay malapit na kaibigan niya at unang nagbukas sa kanya ng pinto sa hip-hop scene. Manila, Philippines, rapper Jason Luzades, popularly known as Boss Toyo, explained why he made Pinoy Pawn Stars on YouTube, a Filipino version of History Channel's Pawn Stars. In an exclusive interview with Philstar dot com during the launch of Shanti Dope and Flow G's new song, Kamusta, the rap artist and entrepreneur said he made the Filipino adaptation of the popular reality show to honor Filipino artists. Actually fan ako ng Pawn Star sa History Channel sa U S. Actually dalawang libo't dalawampu ko pa siya balak gawin kaso short of funds pero ngayong dalawang libo't dalawamput dalawang nagawa ko na siya, Jason said.
Ginawa ko yun para bigyan ng halaga yung mga gamit ng mga local artists natin. Kahit sapatos lang nila yan o ano, may value yan kasi pinaghirapan naman nila yung celebrity status nila dito sa Pilipinas, he added. He said that he already bought things from artists and celebrities, such as a jacket which belonged to Glock nine, some Beatles collections, Japanese masks and samurai, as well as Francis M. collectibles and coins. It's open for everyone but for scheduling for safety purposes. This July, ma-out na namin sa bigger shop in Quezon City, he said. Ginawa ko talaga si Pinoy PawnStar para sa mga local artists natin. Kasi they worked hard kung ano man sila, so kailangang bigyan natin ng halaga yung mga gamit nila. Kumbaga hindi lang ibang bansa yung pinapahalagahan katulad ng gamit ni Michael Jordan, he added. Video from Boss Toyo Productions.
So mga guys, hanggang dito na lang muna ang ating kwentuhan at sanay nagustuhan nyo ang tampok natin ngayon. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating YouTube channel. Sa mga bago pa lang sa ating channel, wag po sanang kalimutan mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video. Maraming salamat po, God bless.